So, hello, hello mga kapusa, katsaka lover cats at sa lahat ng mahilig sa cat. So, today, papakita ko yung
Para hindi mo nakikita yung bulbul mo, tapos na-stress ka na naman.
and today is papakita ko yung diet ng ating mga cats, no? Yung papakain natin and yung mga kailangan natin, no? Simple lang. So, we have the goat milk, no? Para sa ating mga mommy cat, mga kitten, magandang source of calcium ito kasi lumalaki sila. Lalo yung mga buntis, kailangan nila nutrition kinakain nila na more on calcium para dun sa mga kitten. At itong pate na wet food. Ayan, Friskies wet food, no? At saka itong ating omega skin and coat, no? Yan. So, fish oil. Ito yung napili ko nga fish oil ngayon na may omega 3. Ngayon, meron din tayong itong urinary support para itong sambong syrup. Pero ito, made of cranberry, good for the kidney. And kung walang ganito sa Philippines, ang ginagamit ko itong sambong, yung renal care. Ito yung usually ginagamit ko. Kaya lang, paubos na, last bottle na to, no? Ginagamit ko to pag talagang may UTI, kung merong, or pag nag-stud si Prince, ito yung pinapainom ko. So, for now, ito na yung ginagamit ko muna hanggang makabili ako noon. Pero maganda din ito. Canadian brand. Binili ko sa Amazon. In-order ko sa Amazon. So, gagawin natin is imimix yung so, 2 scoop ng goat milk. Yan. So, ayan, lalagay natin yung isang buong can ng wet food, no? Yung Friskies. Ayan, patay. <laughs> Pate, hindi patay. Pate yung nilagay natin para siyang liver spread. Ito is chicken dinner. Yan, chicken flavor siya. So, kitang-kita yung food, no? Titignan natin yung laman niya. Yeah, alam ko chicken flavor. Yan. So, gustong-gusto nila to. So, lalagay mo lahat ng milk, no? Balik kalahating tasa yung milk, tapos 2 scoop nung goat milk. Ayan. Kaya tasty to. Tapos, lagyan natin ng at least 3 pump. Good na to dun sa halos. So, 3 pump. 3 pump na yon. So, good for dalawang mother cat. Tapos yung mga kitten natin. Yan. So, kahapon hindi ko sila pinakain ng wet food kasi gusto ko excited sila lagi kumain. So, more on dry food sila. Yung Royal Canin kitten, yung mga mixed food nila. Tapos, etong Urinary niya. Sandali. So, dun sa urinary natin is half teaspoon ang lalagay natin, no? Ito kahit twice a week lang naman ito. Kasi healthy na yun yung mga cat natin, kaya lang parang added supplement na lang sa kanila, no? So, ang nilagay lang natin today is itong omega-3 at saka urinary. Tsaka itong milk, source of calcium. So, apat lang ang ating ingredients o kailangan sa ating cat food na wet. Ayan. So, masabaw. Lagi ko sinasabi, dagdagan nyo yung sabaw sa ating mga cat. Kasi kung di masyadong umiinom yung cat nyo, maganda ito. Lalo na dun sa mga buntis na cat, nagpapadede ng cat, maganda masabaw yung inyong cat food na ipapakain. Para gustong gusto nila, no? Para magatas. Yan. So, bibigay na natin sa kanila and we'll see kung gustong gusto nila. I think mukbang na naman to. <laughs> So, heto na guys. Isa kay Miss Peachy, isa kay Fiona. Ito sa mga kitten, no? Isuserve na natin sa kanila. Yan. Ito na guys, si Smokey at saka si Scott. Yan. Scottish Fold at saka Scottish Straight na kitten ni Fiona. Ito yung tatlo, anak ni Mavis. So, ito si Puti, wala pang pangalan yan. Si Daphne, tsaka si Penelope. Ayan sila, oh, gustong-gusto nila yung wet food. Si Prince wala, nagpapa-shave siya kasi sinishave namin. Dahil sa ayaw niya, hindi na-shave yung sa baba. So, yung sa katawan lang yung na-shave. Ayan. So, napaliguan na rin si Prince kahapon. Ito, papaliguan ko mamaya itong dalawa na to. O, yung tatlo na. Tatlo na sila. Ayan. So, gustong-gusto nila yung food nila. Ayan. With goat milk, no? Ayan. Ito naman si Miss Peachy na malapit ng manganak, no? Ayan. Gustong-gusto din niya yung kanyang wet food. At ito si Mama Madonna na gustong-gusto niya yung wet food, no? Kasi nagpapadede yan. Apat na kitten. Ayan. So, tatlong mga black dyan. <laughs> Ayan sila. Tsaka isang kulay gray. Ayan. Puro boys yung mga anak niya. Lalaki lahat. Yan. Sarap ng food ni Madonna. Ayan. Gustong-gusto din niya, oh. Halos maubos na agad. Iba talaga pag nagpapadede yung mama cat, no? Yan. Good girl, Madonna. Good girl. Ito naman yung ating mga, ano, mga kitten na kumakain pa din. Ayan si Daphne. Daphne! Ayan, oh. Ayan sila. O, patapos na din. Ayan guys, at napakain na natin sila ng dinner. So, dinner na yan. Yeah, napaka-healthy ng food talaga pag ganun, no? No. So, kasi hindi naman yung makukuha sa ano lang nila, sa food nila. So, kailangan talaga ng supplement. So, I hope may natutunan kayo sa ating vlog today. Yan. And happy yung ating mga cat.
Yan sila kumakain na, no? Kumakain na din yung mga kitten. Si Prince ay naka-waiting siya, no? Standby dun sa mga matitira sa mga kitten. Okay, and take care. Don't forget to follow my TikTok, StarKitty7, and yung ating YouTube account na StarKitty Cat.